Bakit madilim?
Attorney! Nariyan na ba si Esperanza? Nariyan na ba anak ko?
Tay.
Esperanza. Anak.
Tay. Tay. May sakit din ho kayo. Magkapareho po tayo.
I'm sorry, anak. I'm sorry. Ipinamana ko sa iyo ang sakit ko. Hindi ko gusto.
Hindi.
Hindi ko alam.
Hindi. Okay lang ho. Okay lang ho. Masaya lang ho na nakilala ko na ho kayo.
I'm sorry.
Ang tagal kong pinangarap tong araw na to. Na makilala at makasama ko ang tatay ko. At kahit ano pang itsura niyo, kahit ano pang minana ko sa inyo, masayang masaya po ako. Masayang masaya po ako.